Hello guys. Ako ngayon ay nagluluto ng adobo. Ako ngayon yung nakatoka kasi umalis sila Joy. May inasikaso lang. Hinaan natin. Napakainit talaga ngayon.
Freddy! Where are you going, Freddy? I'm fine. Okay, may first aid daw tayo.
Gusto na ninyong kumain?
May first aid daw tayo, Freddy.
Mag-hi-hi kayo. Hi vlog.
Ito, mga gamot.
O, magsalita kayo.
Betadine, alcohol, we need that. Hi! Anong kailangan ko, Freddy? Okay naman ako, Freddy.
Kakain kayo ng adobo? Nagluto ako. Sige.
Let's hide here.
Antayin nyo ha. Saglit na lang yun ha. Hi vlog! Welcome to my guys! <laughs> Lagay ko muna yung kanin lamig. Dito sa taas ng rice cooker. Po! Kain ka na? Malapit na, oo. Yan. Mamaya babanatan ko yan na kanin lamig. Hindi na ngayon kanin lamig. Kanin ininit na. Punong-puno ng pawis yung pagmumukha ko ngayon.
Ah, so di siya mabait. Si Freddy lang yung mabait.
Ano pinapanood nyo?
Okay. Tago tayo sa banyo.
Itong aking adobo ay wala na siyang lagay-lagay ng ano. Hindi ko na siya nilagyan ng mantika. Kasi mayroon na siyang sariling mantika. Yung fats ng chicken. Pero walang basagan ng trip guys ha. Ito naman ay aking style. Gusto ko lang ngayon walang oil. Pa-healthy ba? Hindi ko lang linagyan ng oil. Oil pala. Bisaya, oil. Waray di ay. Waray. Ano yan? Sinalpak ko na lahat dyan yung mga ingredients. Tsaka mga ano, mga sibuyas, basta yun. Bawang, pangpasarap. Tapos, yung manok. Dinat ko na dyan. Tapos, saka ko na i-on yung apoy.
Tapos nilagyan ko yun ng ano, konting asukal kasi yung mga bata ang kakain. Pero kung sa amin lang, kahit wala nang asukal. Siyempre yung mga bata, para ganahan kumain.
I don't know your name
O, kunin nyo na yung pagkain nyo. Dahan-dahan. Para hindi maano tapon. Yan, okay na sila dyan sa ano, kahit sabaw lang.
Mommy.
Ayun na sa'yo. Oh, ayun na sa'yo. Sabaw lang yung inuulam nila. Pero pag ano, chicken joy, yung fried chicken, kumakain naman sila. Pero pag may mga sabaw-sabaw, ayaw nila ng meat. Gusto nila yung sabaw lang. Kakain. Mukbang na tayo, kain na. Lunch time na. Kain tayo ng adobo na manok. Shout out sa nagsasabing magmukbang daw ako. Si F. Shout out sa mga pinsan ko sa market site dyan sa Lavezares, Northern Samar, kay Manay Ote, kay Manay Carmen, kay Manay Glady, Sister Sally, shout out. Kain tayo. Tita Ane, Tita Aida, shout out. Kuha pa ako ng ano, sabaw. So, tapos na ikaw? Ha? O, inom ka na ng tubig. Akin yan, doon. Pagkatapos mo mag-inom, bigyan mo na lang sila, lagyan mo ng tubig, ha?
Tubig.
Opo, ando kay ate. Pagkatapos ni ate. Hindi ko na sana to i-edit eh. Kaso kailangan kong i-edit kasi pag di mo na-edit yan, nakabaliktad yan. Nakabaliktad i-post. Kasi natutumba siya. Pag once na natumba, nakabaliktad na yan. Kaya kailangan mong i-edit. Napakahirap pa na mag-edit. Tapos ang tagal mag-save mo, ang tagal.
Oy, Leah, Ayel, shout out. Nanood ka na ba, Ayel? Trumpet, shout out. Shout out kang Teon, Teronso, kang Bibi Kilyam, kan Dre, Makulit. <laughs> Shout out. Shout out dun sa ano, ka Tita Aida, baka nandun ka rin ay Konsing. Shout out Inay Konsing. Saka kay Ate Bibi, shout out. Bibi na kamag-anak ni Nay Konsing. Kasama nila Tita Aida yun. Shout out sa inyo. Kain po tayo. Naka-round 2 na ako. Kumuha ko ulit ng kanin. Pero unti-unti lang yan. Hindi na masyadong marami yung kinukuha ko. Shout out dyan sa ano, nasa bukid. Doon sila Manitasing, sila Charlene, and birthday girl Amalia. Shout out. Kain tayo. Sige guys, bye-bye. Salamat sa mga panonood nyo. Salamat sa pag-subscribe. Bye.